So mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka na matiis or tiisin ng isang lalaki na hindi kausapin. Okay? Kung kayo man sa inyong relasyon ay nagkatampuhan, kung kayo man sa inyong relasyon ay may pinag-awayan, at hanggang ngayon, hindi ka pa rin niya kinakausap. Kung sa tingin mo, ikaw yung may pagkakamali, ikaw yung may problema, ikaw yung nakasakit. So mga kamamay, hindi naman dapat kailangan na hindi ka niya kausapin eh. So ngayon sa video na to mga kamamay, sasabihin ko sa inyo yung mga hakbang, yung mga steps, yung mga bagay na kailangan nyo pong gawin upang hindi ka natiisin ng isang lalaki na hindi kausapin. Medyo mahirap yan eh. Yung sitwasyon mo na ganyan, kung yan ay pinagdadaanan mo ngayon, ang bigat sa dibdib niyan. Hindi ka makagawa, hindi ka makapagtrabaho ng maayos, hindi ka makapagsalita kung nasa meeting ka o kung ano pa mang ginagawa mo sa araw-araw, hindi ka makaka-focus. Kasi problema yan eh. Iniisip mo kung paano ka makaka-reach out sa kanya, paano siya muli kanyang kakausapin. Sobrang tigas ng puso, mataas ang pride. At hanggang ngayon, nahihirapan ka at pinahihirapan ka. Although yung isang lalaki is malayo sa'yo, hindi kayo nag-uusap, o baka naman tahimik siya, hindi siya nagpaparamdam, pero pagdating sa'yo, napakabigat niya sa damdamin. Kaya mga kamamay ha, umpisahan na natin ang mga bagay na kailangan nyong gawin. Pero bago yan, huwag niyong kalimutan na mag-subscribe, mag-like, at syempre mag-comment if ever na makaka-relate ka sa mga sasabihin ko sa videong ito. So ano pang hinihintay natin? Kung nakapag-subscribe ka na, nakapag-like ka na, maraming salamat sa iyo kamamay, at simulan na natin ang topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka na matiis, tiisin ng isang lalaki na hindi kausapin? So number 1, kailangan may lakas ka ng loob na lumayo. Sa umpisa mga kamamay, ang hirap isipin, ang hirap gawin, sapagkat ikaw yung may kasalanan, pero ikaw pa yung lalayo. Yes mga kamamay, kailangan nyo po itong gawin upang ang isang lalaki ay hindi mag-maintain ng ego, ng pride sa kanyang sarili. Bakit nangyayari na hinahawakan niya yung kanyang pride at ego? Siyempre mga kamamay, gusto kanyang pahabulin. Gusto kanyang pagsisihin. Pero mga kamamay, kung sa tingin nyo, sobrang tagal na eh. Buwan na yung lumipas at sa loob ng mga araw na hindi siya nagpaparamdam, parang torture yun sa iyo. Parang paghihirap yun sa iyo. Kailangan mga kamamay, hindi sa habang buhay, hindi habang panahon, ganun siya sa iyo. Kailangan ang gawin mo kung nakapag-sorry ka na, sincere na ang paghingi mo ng sorry, ang paghingi mo ng kapatawaran, pero ganun pa rin siya.
Wala tayong magagawa kundi lumayo muna kayo. The more na naghahabol ng naghahabol kayo, the more na nangungulit kayo, nagchat-chat kayo, tawag kayo ng tawag, ang isang lalaki ay palayo ng palayo sa inyo. Bakit? Kasi po, sinusubukan nyo na pababain ang value nyo sa isang lalaki sapagkat lagi ko sinasabi na ang paghahabol sa kung sino man, lalaki man yan, babae man yan, is nagpapakita ng kababaang value sa taong hinahabol ninyo. Kaya mga kamamay, kung alam nyong nagkamali kayo, learn how to say sorry. At yung sorry na yon, kailangan po ay sincere. Baka mamaya, kaya pala hindi kayo pinapatawad, kaya pala hindi kayo kinakausap, is yung sorry ninyo is parang napipilitan lang kayo. Okay? Yung paghingi nyo dapat ng sorry is sincere. Kung maaari, puntahan nyo sa bahay. Tawagan nyo sa telepono. Okay, pero huwag kayong sosobra sa paghingi ng sorry sa kanya. Kasi yung sobrang paghingi ng sorry, pagiging paghahabol na po ang kalalabasan nun kalaunan. Kaya mga kamamay, kung nakapag-sorry kayo, sincere na nakapag-sorry kayo at talagang matigas ang puso niya, learn how to walk away. Okay? So gawin niyo yan mga kamamay hanggat ang isang lalaki ay hindi nagpaparamdam sa inyo. Kung totoo at talagang mahalaga ka sa isang lalaki, magpaparamdam yan after mong mag-sincere o after mong mag-sorry sa kanya ng maayos at bigla kang mawawala. So yan yung isang tips mga kamamay upang muli ka niyang kausapin at hindi ka na niya tiisin sa haba ng panahong hindi kayo nag-uusap. So number 2, huwag kang magpakita ng kahinaan at paghahabol. Ito yung sinasabi ko sa inyo kanina eh. Pwede kang mag-sorry sa kanya. Hindi naman na kesyo nag-sorry ka sa kanya, eh naghahabol ka na. Ibig sabihin, aminado ka lang na ikaw yung nagkamali. Aminado ka lang na nagawa mo yung problema, hindi mo sinasadya. Pero kung maghahabol ka, kung nagpapakita ka ng kahinaan, lalo pat sinasabi mo na, sorry na, gagawin ko ang lahat ng gusto mo, maging okay lang kayo. Hindi ko kasi kaya yung ganito. Huwag ganyan mga kamamay. Lalo ka lang niyang sasamantalahin sa mga binitawan mong salitang yan. Lalo ka lang niyan aabusuhin kapag ka sinabi mo lang sa kanya yung mga bagay na yan. Mga kamamay, huwag ka nang maghabol. Huwag ka nang manghina ng loob. Sapagkat kung mahal ka rin ng isang lalaki na yan, walang problema Okay, ang hindi nyo kayang solusyonan sapagkat sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng sitwasyon, at sa lahat ng relasyon, hindi pagputol ng relasyon ang magiging sagot sa lahat ng problema. Minsan kasi dapat na pag-uusapan yan at minsan dapat kailangan nyo ring mawala panandalian para makita ang inyong halaga. Kaya iwasan ninyo ang maging mahina at maging mapaghabol sa isang lalaki. Alright? So number 3, ipakita mo at iparamdam na hindi siya kawalan sa buhay mo. Tandaan niyo mga kamamay, after nyong humingi ng sorry, hindi ka pinakinggan, after mong lumayo, kailangan mga kamamay, iparamdam mo sa kanya na hindi siya kawalan sa buhay mo. Eh kamamay, paano ko gagawin yan? Gagawin mo yan sa pamamagitan ng biglaan ka talaga mawawala. Hindi ka magpaparamdam, hindi ka magchat-chat, hindi ka magko-calls, hindi ka magpo-post ng madalas sa social media mo. Sapagkat kung palagi ka namang nagpo-post, nag-no contact rule ka nga sa kanya, lumayo ka nga sa kanya, madalas naman ang post mo ng mga heartbrokens, kung ano yung status mo, paiyak-iyak ka pa, may mga emoji ka pa dyan na umiiyak. So sa tingin mo mga kamamay, mararamdaman ng isang lalaki na hindi siya kawalan sa iyo? Eh di ba para ka lang ding nag-a-update, sa social media ka nga lang nag-a-update, pero nakikita pa rin nung partner mo. Kaya mga kamamay, kung gusto nyo na kayo ay kausapin ng isang lalaki, eh paramdam nyo na hindi siya kawalan sa buhay mo. Kaya mo pa rin maging masaya, kaya mo pa rin tumawa, kaya mo pa rin mabuhay kahit wala siya. Okay? Nagsorry ka naman ah. Humingi ka naman ng tawad sa kanya, sincere naman. So iwanan mo na yon sa kanya. Hayaan mong siya naman ang mag-isip sa mga bagay na yon. Kaya makakatulong mga kamamay kung nararamdam mo sa kanya na hindi siya kawalan sa pamamagitan ng pananahimik mo sa inyong relasyon. So next, huwag mo siyang kulitin sa chat. Yes mga kamamay, ito ang sinasabi ko sa inyo eh. Nag-no contact rule kayo, pero bakit nangungulit kayo sa chat? Kamamay, hindi ko kaya eh. Kamamay, ang bigat sa dibdib eh. Kamamay, baka mamaya di bumalik. Baka mamaya kung anong atupagin eh. Baka yung ibang atupagin mga kamamay. O kamamay, baka maghanap ng iba. Mga kamamay, wag mong pagsisisihan kung sakali sa pag-alis mo, sa paglayo mo, eh maghanap siya ng iba, hindi mo kontrol yon. Sapagkat ginawa mo naman yung part mo eh. Ginawa mo yung paraan na alam mong tama. Pero kung ang isang lalaki maghahanap ng iba, hindi mo na kasalanan yon. At least, nakilala mo yung isang tao. Hindi ka niya kayang patawarin. Ibig sabihin, hindi ka niya totoong mahal. Tandaan nyo, ang isang taong totoong nagmamahal, kahit ano pang laki, kahit ano pang sakit, kahit ano pang ginawa niya sa'yo, hindi ko rin maintindihan bakit ganyan ang puso eh. Pipilitin ka pa rin niyang patawarin. Kahit wala nang dahilan, pipilitin ka pa rin niyang patawarin. Mapera na lang kung napagod dahil sa hindi ka natuto, mapera na lang kung hindi ka nagbabago. Okay? So kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag niyo siyang kulitin. Huwag niyo siyang masyadong ratratin ng chat. Sapagkat ang isang lalaki, lalo kanyang iiwasan kapag nakikita ka niya na humahabol sa kanya. Kaya iwasan niyo munang mag-chat, okay? So next, iwasan mo siyang i-block. Pero huwag mo naman siyang i-message. Alam niyo mga kamamay, ang isang lalaki, kapag ka nakikita kanyang online, pag nakikita kanyang active, pero hindi ka nagpaparamdam sa kanya, hindi ka nagchat-chat sa kanya, nag-iisip yan. Bakit kaya itong babae na to? Hindi na ako hinahabol. May kasalanan pa to sa akin eh. Akala siguro nito eh, pinapatawad ko na siya. Okay? So, yan yung mga iisipin ng isang lalaki. Pero huwag kang magpaparamdam. Nag-chat ka na nga sa kanya, before, di ba? Humingi ka na ng sorry. Sabi mo sa kanya, maghihintay ka lang ng reply niya kapag ka napatawad ka na niya. So, nasa kanya na yung desisyon. Kung magpaparamdam siya o ano, at least nag-sorry ka at naghihintay ka lang sa kanya. So, mag-online ka o wag mo siyang i-block, pero wag mo siyang i-message. Hayaan mo siya ang mag-isip sa iyo. And last, laging humingi ng tulong sa Diyos. Yes, mga kamamay, kahit anong hirap ng sitwasyon, kahit anong laki ng problema, huwag mong kalilimutan na tumawag sa nasa itaas. Lahat ng bagay kaya niyang gawan ng paraan. Yung mga imposibleng bagay kaya niyang gawan ng paraan. Humingi ka ng tulong na hawakan ang puso at isipan niya na mamulat sa mga nangyayari. O tulungan ka na ma-overcome ninyong dalawa kung ano man yung problemang pinagdadaanan ninyo ngayon. Sapagkat sabihin mo rin na nahihirapan ka na sa pananahimik ng isang lalaki sa iyo. Sapagkat sa araw-araw na lumilipas, hindi mo na alam kung anong gagawin. Kung okay pa ba kayo, kung maaayos pa ba kayo, kung may pag-asa pa ba kayo. Kaya mga kamamay, huwag niyong kalilimutan ng pinakamatibay na paraan upang hindi ka natiisin ng isang lalaki na hindi kausapin. Walang iba kundi ang humingi ka ng tulong sa Diyos. So mga kamamay, kung nakarelate ka sa ating topic ngayong araw na to, mag-comment ka naman, pakikinggan kita. So kung nasaan ka man, saang sulok ng mundo, kung anong pangalan mo, mag-comment ka, Magiging kaibigan kita. So see you for our next vlog, mga kamamay. Mahal ko po kayo, huwag niyo kalilimutan. Kung kayo man ay talikuran na ng buong mundo, kung kayo man ay hindi napansinin ng taong mahal nyo, nandito ako para kayo ay tulungan, para mag-share ng mga tips tungkol sa inyong mga buhay pag-ibig. Huwag kayong mag-alala, mag-comment lang kayo, mag-subscribe, mag-like. Akong bahala na mag-comfort sa bawat isa na mayroong mga pinagdadaan ng kay heartaches. So paano mga kamamay, see you for our next vlog. Paalam sa inyo.